What's up, good people? What's up mga kadito? Nandito tayo ngayon sa San Pablo Central Terminal. So pupuntahan natin tong terminal na ito at titingnan natin, no, kung ano ba yung nasa loob nito at ano yung mapapansin natin na mga pagbabago. No? So samahan nyo ako mga kadito at tingnan natin ang San Pablo Central Terminal. Let's go! So kung makikita nyo mga kadito, maganda yung gusali niya, no? Tamang-tama yung location niya kasi malapit siya, no, sa highway, sa Maharlika Highway. So tingnan natin, no, yung loob ng San Pablo Central Terminal. Malawak siya mga kadito. Maganda yung kalsada. So let's see. Yan sila kuya, nakain pa. Hello po, magandang umaga po. So maganda, no, yung terminal na ito. Yan. So yan mga kadito, tingnan natin, no, yung loob ng terminal. Yan. So pasok tayo. So ito yung loob mga kadito, no, ng San Pablo Central Terminal. Yan, medyo ginagawa pa siya ngayon. So makikita natin mga kadito, no, ah, hindi pa masyadong ayos yung loob kasi ginagawa pa siya. So pero makikita natin na maganda, no, yung loob.
So na-imagine natin, no, kapag ito ay nabuksan sa September one, yan, maraming taong pupunta dito, no? At talagang magiging abala na yung lugar na ito. Pero at the moment, medyo tahimik pa dito sa lugar na to. So maganda, no? Maganda yung lugar, yung loob ng San Pablo Central Terminal. So ito, nasa labas naman tayo. So at makikita nyo, no, ito yung other side ng San Pablo Central Terminal. So itong terminal na ito mga kadito, ang primary na pupunta sa terminal na ito ay yung mga bus, no? Yung mga bus na galing Manila at gayon din mga bus na galing Lucena. So dito may mga slot sila na dito sila maglo-loading and unloading. So hindi pa natin alam, no, kung talagang matagal silang titigil dito o ganun lang yung magiging setup sa terminal na ito. Uh, dadaan lang sila dito, tapos mga ilang minuto siguro after nun, babiyahe na uli sila, no? So tingnan natin sa September one, pagbalik natin dito, kung ano talaga yung magiging setup ng mga bus dito. At uh, alamin na rin natin, no, mga kadito, kung yung mga tricycle ba o jeep ay pwede ding mag, uh, tumigil dito sa San Pablo Central Terminal. So sa ngayon, ganito pa yung kalagayan dito sa Central Terminal. Kasi may mga ginagawa pa, no, yung mga nagtatrabaho dito. Yan. So may one, one, two, three, four, five, six. six pala mga kadito, no, yung uh, mga pinto dito sa loob ng Central Terminal. Yan. So, So sila kuya, hello po. Yan. So ito yung ginagawa nila kuya. <clears throat> Ginagawa nila yung upuan sa loob ng terminal. Ay, pasensya na po. <laughs> May mga nagpapahinga po kaya mga kadito mahina ang boses ko para hindi makaistorbo. So yan, ito yung ginagawa nila. So testingin natin. Yan. So habang nag-aantay tayo ng ating biyahe, yan. Ayan sila kuya, nagpapahinga. Hello po. <laughs> So siguro mga kadito, dito sa upuan na to, baka maglagay din ng television dito. Habang nag-aantay tayo para hindi tayo mainip, o kaya merong mga music, no, natutugtog habang tayo nag-aantay ng biyahe natin. It's either Manila o kaya Lucena. Yan, komportable. Maganda yung upuan. So let's go, explore pa natin, no, yung ibang lugar, part ng Central Terminal. Oh, si Kuya. Kuya, tanghali po.
Magandang tanghali po.
Kamusta po kayo?
Okay naman po.
So ano po yung masasabi nyo kuya dito sa San Pablo Central Terminal?
Ay maganda at mm, laking ginhawa sa ating mga pasahero, lalo na yung mga pupunta ng Maynila. Kasi hindi na sila magsisiksikan sa bus, pipick upin na lang sila dito.
Yun. Kuya, ano nga po palang pangalan nyo?
Nga po pala si Dante Habit.
Yan. Si Kuya Dante, no? Laking San Pablo. Ayan. So yun. So yun mga kadito, no? Tingnan natin, no? Sa September one po ba, no?
Opo, magdadry run po tayo.
Opening. O, magda-dry run. At uh, umaasa tayo, no, na magiging maayos at matagumpay, no, yung ating San Pablo Central Terminal. Yan. So kuya, salamat po, no. Yan, balikan ko kayo mamaya po.
Sige, salamat po. God bless.
Ah, titingnan po natin yung ibang bahagi pa rin po ng San Pablo Central Terminal. Salamat po.
Sige po, salamat po.
Yan mga kadito. Yan, so sumama tayo kay kuya para mag-ikot-ikot dito sa San Pablo Central Terminal. So dito kuya, dito siya parang yung mga bus, dito iikot po palabas, ano? Yan. So mala mm, parking din siya mga kadito.
Parking din dito.
Kaya makikita natin malawak talaga. Oh.
Tapos dito mga kadito, parang meron pang way eh. May way pa doon para siguro sa mga resident na nandun sa ano. Binigyan sila ng ano, right of way. Yan. So kuya, dito kayo naka-assign sa terminal.
Opo, temporary lang.
Ah, opo.
Kasi may ginagawa po kasi sa loob eh. Yung mga chair, ginagawa po.
Hmm. Kaya,
Kaya yung iba po naglilinis, nagtatapos. Mamawer po.
yan. So yun mga kadito. So kung kayo babiyahe, September one mga kadito ang opening. Pwede na kayong pumunta dito sa San Pablo Central Terminal. At tingnan nyo yung kaganda, magandang ano, terminal natin.
Ako magkakabit po doon sa unang ano, kung nag-ano siya. Baka mamaya po, pera na lang.
Ayun. O, para hindi po kayo maligaw mga kadito. Actually, yung terminal po naman ng San Pablo Central Terminal, ah, madali po siya makita, accessible naman. Kasi kung kayo galing sa bayan, mga kadito, makalampas ng S M may tulay, yung tulay ng Magampon, Magampon Bridge. Lampas lang ng konti, tapos may makikita kayo na kantuhan dyan. No, yung kanto, pa, pag ma-, makalampas ng pumping station na yan, yun na yun mga kadito, papasok kayo doon. Ito na, yun na yung San Pablo Central Terminal. Tapos sabi nga ni Kuya, mamaya baka maglagay na ng signage doon, na malaking signage. So madaling makikita tong San Pablo Central Terminal. Yan. So na-imagine natin mga kadito sa September one, madaming tao dito niyan, no? At talaga magiging abala na yung lugar na ito. Pero ngayon, yan, dahil may mga ginagawa pa, medyo tahimik pa sa lugar na ito. Yan, okay, explore tayo mga kadito. Kaya thank you po. So yun, no. Nandito tayo sa likod na parte ng San Pablo Central Terminal. So ito, baka isang office po siya, no? Kasi itong part na ito, yan, ito yung mga comfort room para sa mga lalaki. Tapos ito naman pong next door ay para sa mga, ah, P W D, no, mga kadito. Tapos itong kabilang pinto naman ay para sa mga babae. So yan mga kadito, ito yung comfort room, no, dito sa San Pablo Central Terminal.
So yun, no, malawak, no, mga kadito tong lugar na ito, yung terminal. So tingnan pa natin, no. Tingnan natin yung ibang bahagi nito. Pasok ulit tayo dito. So kasi ngayon mga kadito, ang oras, ah, tanghali, no. So nag-break time muna, no, yung mga gumagawa dito. So sinamantala natin yung pagkakataon para tingnan, no, yung lugar nito. Yun, ting dito tayo sa kabila. So yan mga kadito, oh. So dito sa loob na ito, pag ito ay nag-operate na, may mga air condition ditong nilagay. So magiging komportable talaga, no, yung pag-stay nyo dito sa terminal. Okay, sige, explore natin pa. So yun, no. Let's go. So yun si Kuya. No, siya yung temporary na mag, nagbabantay, no, dito sa San Pablo Central Terminal. So ito yung ah, uh, paano ko ba sasabihin? Hindi naman to siya yung likod eh. No, ito yung other side, no, ng San Pablo Central Terminal. Yan. So yung daan na ito, dito dadaan yung mga bus. No, titigil sila dito, pipick up after nun, yan, dito sila lalabas mga kadito sa kalsadang ito. It's either pa Manila sila or pa Lucena. Yan. So, hindi ko pala naitanong din, no, kay Kuya kanina kung yung mga biyaheng Bicol, no, ay titigil din dito. Pero malamang titigil din sila dito kasi yan, pipick up din sila ng pasahero dito eh. Yan. So malawak mga kadito yung terminal ng ano, no, San Pablo. Tsaka maganda yung kalsada din eh. So yun nga, hopefully maging maayos, no. Talagang malaki may tutulong, no, ng Central Terminal na ito sa ating mga kababayan, no, na babiyahe.
So yan mga kadito, no. Yan. Ito yung uh, part na pupunta tayo sa pinakaunahan ng terminal. So inikot natin mga kadito, no, itong San Pablo Central Terminal para makita nyo, no. At uh, nagpapasalamat din tayo, no, sa pamunuan ng San Pablo Central Terminal at you know, binigyan tayo ng pagkakataon, no, na tingnan yung lugar na ito. So maraming salamat po sa inyong lahat. So yun mga kadito, yun yung highway. So tignan natin mga kadito. So paano ba mga kadito pumunta, no, sa lugar ng San Pablo Central Terminal? So kung kayo galing sa bayan, yan, makalampas ng San Pablo, uh, S M City San Pablo, tapos itong Magampon Bridge, tapos itong pumping station. So yan, makalampas dyan, may makikita nyo kaagad siya eh, mga kadito. Ito yung entrance papunta sa San Pablo City Terminal. So maglalagay daw dito mga kadito ng ano eh, signage. Dito, ewan ko lang kung saan nila ilalagay. Pero malamang dito yun, no, sa part na yan ng poste. Malaking karatula, no? San Pablo Central Terminal. So kung kayo ay galing uh, sa bayan, yan, makalampas ng S M, makalampas ng Magampon Bridge, at pumping station, yan, kakaliwa kayo. Yun na yung entrance, no, ng San Pablo Central Terminal. Kung paman, galing naman kayo Manila, yan, bago magtulay ng Magampon, yan, kakanan na kayo mga kadito, no. Kakanan kayo para makapunta ng San Pablo Central Terminal. So, ang palatandaan nyo naman kung galing kay Manila, yon, no, yung Colets, tsaka yung El Mare. Yon. So, ito yung ano, way papuntang San Pablo Central Terminal. Yan. So, let's go. Morning po. So, tingnan natin mga kadito. Ito, walk through ko kayo kung paano pumunta sa San Pablo Central Terminal. Tapos, mga kadito, yan, oh, merong Fiber Max, no, yung Royal Cable yan. Palatandaan din yan na kung paano kayo pupunta dito, no, sa San Pablo Central Terminal. Tapos merong car wash. Tapos yan, no, may maliit na tindahan. Tapos may puno. So yan, lalakadin natin mga kadito para sa inyo.
So yan, yun. So yun na mga kadito. Ayan na, yung San Pablo Central Terminal. So medyo mainit lang ngayon kasi tanghaling tapat mga kadito yung ating paglalakad, no. Yan. Kita nyo, no, malawak yung kalsada nila, oh. Papunta sa San Pablo Central Terminal. Siguro one, two, three, four, five, six. six lane. So hindi issue dito, no, yung magiging traffic sa loob nito kasi malawak yung kalsada nila. Yan, papahinga pa sila kuya kasi break time nila ngayon. So sinamantala na rin natin, no, yung pagkakataon para ma-vlog natin, no, yung San Pablo Central Terminal. So sa September one mga kadito, babalik tayo dito, no, kasi naimbitahan tayo nung namumuno dito, no. At tingnan natin, no, kung ano yung mangyayari sa September one. Tingnan natin yung dry run ng San Pablo City Central Terminal. Yan. So hopefully, no, mga kadito, uh, itong terminal na ito, oh, dito na mag-umpisa, no, yung solusyon sa ilang problema ng trapiko, no, dito sa San Pablo. Gayun din, no, uh, nawa ito ay maging malaking tulong talaga, no, sa mga pabiyahe, biyahero ng San Pablo. Okay, yan. Dito na tayo, no, sa San Pablo Central Terminal. Ayun, si Kuya. Okay.
So tingin ko mga kadito, hanggang dito muna no yung ating video para sa vlog na ito. So hope, hopefully no, yan, nakatulong itong vlog na ito no para sa inyong mga uh, gustong malaman no, may kinalaman dito sa San Pablo Central Terminal. Yan, tapos kung nagustuhan nyo yung video ito mga kadito no, please like and share na rin no. Tapos kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel no, yan, mag-subscribe po kayo, tapos hit nyo rin yung notification bell para lagi kayong updated no sa mga video natin at mga bagong video natin na dadating. Gayun din no, uh, pwede nyo din pong i- uh, i-follow at i-like yung ating Facebook page no, yung Dito sa Pitong Lawa. So muli no mga kadito, maraming salamat no sa inyong panonood and see you sa susunod na next vlog.